Heyo, heyo mga katigang. Magla last 10 minutes break na tayo. Ito yung kinuha ko. Parang napakatamis. <laughs> Ito rin, parang napakamatamis din ito. Parehas na matamis. At saka kumuha pa ako ng kalahati lang <laughs> na Hershey chocolate. <laughs> Kalahati lang yan. Ayan. Masyadong matamis na. <laughs> Baka langgamin tayo ah. <laughs> Yun ang usapan namin nung pag ano eh. Nung binata ko, pag kumain ka ng nagkakape ka o ano, umiinom ng soda, sabi eh. O kaya kumakain ng ito, sabi, lalanggamin ka niyan. <laughs> Kasi, eh, naninibago sila dahil, siyempre, gin bulag, o kaya Red Horse, o kaya Tanduay iniinom, eh, umiinom ka ng ganito. Eh, sabi, oo, lalanggamin ka, sabi. <laughs> Kaya ngayon, lalanggamin tayo ngayon. Pero ito, wala akong nilagay dito. Pang balance. Walang halong biro yan. Ito lang, nilagay ko lang. Okay, okay mga katigang. Respetaran tayo dati ko. Insagana damanin. <laughs> Okay, okay, bye-bye.